Cancer. Marami silang pagkakatulad sa Cancer na siyang problema. Nagkakaintindihan sila. Maaari nilang palitawin ang isa't isa nang hindi sinusubukan. Parehong maselan, umaasa at hinihingi. Ang mga Cancer ay nagpapatakbo sa kanilang mga emosyon sa ibabaw. Halos bawat ideya ay nangangailangan ng seguridad at pangangalaga. Sila ay sexually paired. Ang kanilang mga erotikong imahinasyon ay pinasigla ng isa pa.
Madalas mo bang makita ang iyong sarili na mag-isa o kasama ang maling tao sa iyong kaarawan? Araw ng mga puso, Thanksgiving o Pasko? Nagtataka kung magbabago pa ba iyon? Makakahanap ka ba ng tunay pangmatagalang pag-ibig at katuparan? Aming maaasahan at tumpak psychic reader magbibigay sa iyo ng insight at higit pa. Itigil ang aksaya ng oras. Magsisimula ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777. Bisitahin ang absolutepsychic.com online.